So guys, so nandito tayo ngayon guys. Ayan po si ate, yung nag-serve sa akin. Tayo po ay kakain muna. So shout out po kay ate. Ayan. So tayo kakain muna. So yan. Tayo pa, tayo pa yung sabaw.
Upuan mo.
Kaya yung minuto te. Tinamad ka na rin lumabas kagabi.
Oo, pre. Pahinga, no?
Wow. Talagang ano rin talaga ako dun. Basag talaga.
Kahit nga hindi nakakatulog, pumipikit lang ako eh. Pagod, pagod nga yung mga office eh.
Thank you. Talagang thank you ka din talaga.
Basta pag pangit yung anggulo, huwag natin sila tapang pag nandun, tatanggalin mo.
Hindi, kaya nga nagpakuha ko kay Bless ng ano, pang intro eh. May gagawin ako doon. Pati yung ano kay Aaron. Ayaw na kasi gumanap ni Aaron eh.
Nahiya siya, malapit ko na yung bibig niya. Baho na hininga niya.
Lumagdag pa niya.
Ang kulit niya, no? Sige mo na sa silip. Tignan ko nga, tignan ko nga.
Ay, mabisa daw yung ano dun eh.
Ilang araw ko to.
Binigyan mo daw siya.
Ginagawa.
Tatlong kasa yun eh. Dalawa lang. Pero isang kasa lang ata na ano yun.
Kinuha ko lang eh. Pero hindi siya bahala doon. Pwedeng dalawain yung kasi, pwedeng tatlo. Pwede sa akin.
Talaga yun.
Kaya ang gawin five hundred din, tingin ko nga. Meron ko daw update niya eh. Grabe talaga yun, V I P no.
Ngayon guys, si Tatay Gimmy, nandito tayo ngayon sa may tinatawag na Marselo Sucat Paranaque.
Sa Empire yun, tapos kailangan mo
So si Tatay Gimmy po ay nagtitinda na ngayon dito sa may Marselo Grill. So abang-abang lang kayo guys sa aking mga video gagawin. Guys, paki-like at share na lang po yung aking mga video para po makatulong tayo sa mga tao na nangangailangan. Dahil kung hindi nyo pong ilalike at i-share yung aking mga video, kunti lang po makakapanood. Kasi kami po mga vlogger, sa views kami sumasahod.
<laughs>
Yo.
Eh, tama.
Dinuguan tapos ano, minuto, tapos pahingin sabaw.
Guys, sa lahat po ng hindi pa po nakakakilala sa akin, kung napanood nyo po noong panahon ng pandemic, ako yung namimigay ng libreng taho sa mga nagpaparapid test ng Manila City Hall.
Eh,
Kaya guys, tayo po ay na-interview ng G M A dahil sila po ay nagtataka kung paano daw po pangita ko at hindi ako tumatanggap ng bayad. Gusto ko lang po makatulong po sa ekonomiya ng Pilipinas, kaya ko po ginawa yun. Dala po na walang trabaho ang mga tao. So ngayon, patuloy na po tayo nagbablog.
Kanina kasi inday-inday, hindi pa na kumuha ng langka. Hanggang sa naubos na lang. Hanggang sa naubos na lang. Wala na.
Kaya hindi mainit.
alam ko, dito lang ako gabi eh. Bawi ko lang kami. Pinapok din namin yung
Tama. Hindi. Hindi. Napag kwentuhan niyo ngayon. Vlogger. Kalaban mo kayo siya eh.
Ay, may tubig.
Kaya pinakain sila ko yata. Parang alam ko siya. Nag-aakot ko lagi yun eh. Natatawa na ako lagi dun eh. Kaya pag may kaaway ako, hindi ko sinasabi sa kanya eh. Kasi nalaman niya tol, ano yung nakakagat ako nun. Paliwanagan niya ako nun. Ito naman nangyayari, ganito ganyan. Wala na. Like kasi niya kami dati ng kaaway ko eh.
Kukuha talaga yun.
May tropa din yun eh.
Hindi ba nire-refer
Hmm. Hindi ko na, pinapakita ko na ng ito yung
After two. Hindi mga taga.
Ako lang nila. Sabi ko, ano yun, sabi ko, sabi ko, sabi kami lang sila Gerald dun, sampu lang ata kami. Hindi namin yung alam nun.
That's uh, their load.
Sabi ko, na.
That's not ours.
Pero kinusensya niya ako nun. Kaya kasi namin doon, kami kami lumakmak din namin dun. Sa Lester, Wednesday.
Te, kuha ka na lang po dito.
Kaya namin yung mga Muslim, pinapasok nila mga hanggang drama.
Ay, sorry.
Kasi sa akin ni Jello. Hmm, ay bahala. Basta pag may nangyari sa mga kasamahan niyo na mga taga dito, di sa, ano, sa S B C, anong kwento mo, hindi siya pumapasok sa iba. Sa ano, zero, liability. Hmm, lawat. Kasi hindi tropa ko din yan pala. Ano ay, ano ano doon. Ganun pa rin yun, Jello. Ay, sabi ko, nakakabot na sa likod, nakakabot ng gano'n dito. Hmm. Ang J D, nagawin mo buhay. Bata pa lang talaga sila eh. Sabi niya, training sila.
Guys, maraming maraming salamat po sa kay God at kahit papano
Ang kakawin ko na sila.
konti na lang po ang natira ng aking taho. Tayo po ay papauwi na. Salamat po sa mga bumili sa aking taho.
Hmm, gawin na ako pero meron. Ganun ako ni Jerry.
So guys, kung nagustuhan niyo po yung video ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share at mag-comment and pakiclick ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video.
Hindi na kailangan mag-alala.
Hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.
Away.